Guys, nandito po ako sa halamanan dito sa Biñan, ayan. Kasi bibili ang aking anak pang ano sa bahay nila. Ayan, ang gaganda dito ng halaman. Ayan po. Meron dito bonsai. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Ang ganda. Ayan pa, ang ganda nitong dilaw. Ang ganda ng mga bonsai. Ayan siya guys. Ayan. Ang ganda. Ayan siya. Ano kayang pangalan nito? Ayan, mga. Ayan, bumili sila ng garden soil. Ayan dito guys, ang daming mga paso. May iba't ibang paso. Mayroon dito maliliit. Ano yung tawag nito? Ayan, ang malalaking paso. Ito yung mga fertilizers. Alam nyo ba guys, akala ko mura lang to. Yung akala ko yung natural na espada. Yung pala, hindi pala. Imported pala to. Nasa ang halaga nito, alam sabi, eight hundred daw. Oh. Ay, ang cute ng bulaklak oh. Ayan guys, meron din dito talong. fifty pesos daw ang isang ano. Ah. Naman sili oh. May bunga na siya. Ano? Sili. Ayan guys oh. Ibang klase pala yan na espada or snake plant. Ang mahal niyan, eight hundred ang isang pas sa isang paso. Ayan.
Ayan, ang ganda.
Diba, mga paa niyo.
Ang ganda.
Kaya nga, eh, ang ganda. Parang ano, no, frozen leaf, no?
Ayan, cute oh guys. Ang ganda.
Ito, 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 ito. Kinat, kinati.
Wow. Ang ganda. Santan oh. Liliit pa.
Marami na lang. Kasi ito,
Ayan siya guys. Ang ganda.
Masantantan ba?
Oo. Ang cute. Ayan guys, oh, ang ganda.
Kuya, magkano sa ganito nyo?
three hundred plus daw.
Ayan oh, pwede Christmas tree. Ayan siya oh.
Huwag mag-alala. Di ba man nagaganyan ka sa santan?
Bonsai. Ang ganyan. Oo. Ang taas oh.
Sabi niyo, Inday.
Ayan siya guys, ang pinambili ng mga anak ko.
Napaparami mo ba yan? Opo, may puto po yan sa ano, bulaklak.
Bumili din sila garden soil.
Pupunta kami niya.
Ayan. At saka kalamansi, bumili sila.
Saan yan?
Ayan guys, ang kanilang mga pinamili. Ayan guys, tapos na mamili. Ang dami namin.
Ayan.
Ako dyan sa lupa. Ano ba yung mabigat?
Ah, kasi, bitbit.
Ah, videohan nyo ako. <laughs>
Rap, bitbit yan, rap. Bitbit.
Ayan, namili. Ayan ang napamili nila guys.
Bawal talaga mapagod si Basti.
Ayan. <laughs> Ayan na siya guys. <laughs> Ang aking mga anak. Kasama ang aking mga apo. Ayan siya guys. Buti na lang, marami kang kasama. <laughs>
Akala nyo, ah.
Ayan.
Ah, video natin.
Ayan sila guys. Ayan.
Wait lang. Sakto ba lahat? Pasok mo.
Ano yan?
Pasok. Ito, mabigat na. Mabigat. Okay. Oo. Ah, okay, ganun yan. Akin na, una mo na.
Isa ko muna.
Mga ano, gardinero. Sa hacienda yung dadala sa hacienda. Hacienda.
Ayan guys. At ayan guys, kumain muna kami saglit dito sa McDo.
Wala. Halaman. Ang halaman. Sili.
May sabitan pala dyan?
Pati kalamansi.
Yeah.
Iharap mo dito na kang ano, bulaklak lahat.
Ang halaman.
Oh, mga bulaklak. Kay masira lang doon. Ayan. Pag minsan pabukas ayusin mo ang mga kada isa-isa nilang katawan, i-straight mo kung baka kung saan saan napunta.
Kailan to? Kailan to?
Hmm?
Walang yan.
Pag magdilig ka, tatanggalin mo lang dito lang sa baba ka magdilig. Ilan yan, nak? Tatlo?
Lo.
Hmm. Ayan ako, nak.
Saan?
Ano. May sabitan pala dyan. Ah.
Diyan. Ito po, ma'am. Puro mo
Sayang hindi ko dala cellphone ko. Hawak mo na. Tanda na. Oh. Pati ako.
Isa. Up. Storage na.
Tingnan mo, nak. Ang ganda, nak. Nak, tingnan mo, ang ganda.
Kaya ang ganda tignan.
Eh. Shell, tingnan mo, Shell. Dito. Ah, ang ganda. Eh.
Nay.
<laughs>
Panis. Paingit ka ate? Nay. Yes.
Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.